Hello mga kadama, nandito na naman ako at magkukwento na naman ako sa inyo sa aking naranasan dito sa amo ko nung baguhan pa lang ako dito. Kasi ito palang mga amo natin dito, pag alam nilang makaya-kaya tayo at baguhan pa lang tayo, ang ipakita nila sa atin ay hindi maganda. Kasi nung bago pa po ako dito mga sis, pupuntahin ako sa mama at kapatid niya at magtrabaho at doon po ako nagreklamo. Pero nung bago pa lang po, hindi ako nagreklamo. Pero pag pagdating ko ng tatlong buwan, doon na po ako nagreklamo sa amo ko na hindi na pwede kasi hindi ko kaya. Ang laki ng bahay nyo dito, ang daming kalat sa bahay nyo, tapos magtrabaho pa ako doon sa kapatid mo. Sabi ko, hindi ko talaga kaya, sabi ko. Kasi wala naman po yan sa kontrata, pati kapatid mo at mama mo ay magtatrabaho ako doon, sabi ko. Tingnan nyo po ng maayos yung kontrata, na, ng yung kontrata ko po, sabi ko. At nung time na yun mga sis, na hindi na ako pinapunta sa mga kapatid niya at mama niya na, na, na magtrabaho doon, doon na din ako nagtaka din kasi pinagbintangan nila ako na dinuraan ko daw yung washing. Eh naglaba naman, naglaba lang naman ako doon at saka may pinulot lang ako doon sa loob na papel kasi hindi kasi pwede na yung papel hindi mo kukunin habang nagwashing ka kasi pag once na maano yun, masira yung papel, syempre pangit tingnan yung mga damit na kadikitan ng mga papel na ano, 'di ba? Kaya kinuha ko, hindi ko alam na nakita pala ko sa panganay na anak ng amo ko at pinagbintangan, dinuruan ko yung washing. Doon talaga ako sobra kong iyak. Isang beses ko lang talaga yung nagawa na sobra ko talaga iyak. Halos parang gusto ko nang umuwi. Parang ayoko na. Doon ko talaga napagtanto mga sis na ganyan pala ang mga ugali nila, no, na ma- mapagbintang kahit hindi mo naman ginawa. At saka napansin ko din yung amo ko dati nung baguhan pa lang ako, para siyang ano, yung para siyang tanga na pagbintangan ka lang na hindi mo naman ginawa. Pati yung apelyido ko, pagsabihan nila na yung apelyido ko daw ay ano daw kuno, Haramia daw yung apelyido ko. Kumbaga masama or magnanakaw yung apelyido ko. Doon ko talaga napagtanto, grabe yung batasan ng aamo ko. Ay, pati apelyido ko, pagsabihan nila na masama yung apelyido ko. Pero nung nalaman nila na may kamag-anak ako dito at marunong mag-Arabic at kinausap mismo ng amo kong lalaki, doon sila nagbago. Sobrang bait na nila ngayon, hanggang ngayon. Mag ap, apat na apat na taon na po ako dito sa kanila. Hindi na po sila nagbabago. Sobrang bait na po na nila, nila sa akin kasi napagtanto nila na ay hindi pala to nag-iisa dito. Oo, baguhan lang ako dito pero hindi ako nag-iisa. Marami ako ditong kamag-anak kaya siguro napagtanto nila na ay hindi, hindi natin to so basta anuhin, baka maya aalis to, marami pala tong kamag-anak dito. <laughs>